Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, lalaki patay matapos barilin sa Maguindanao del Sur. 8.7 million pesos na halaga ng marijuana nasabat ng PDEA sa La Union. Tuloy-tuloy na serbisyo ng PhilHealth iniutos ni PBBM.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Dead on the spot ang isang lalaki matapos barilin ng hindi patukoy na salarin sa Barangay Gaunan, Rajah Buayan, Maguindanao del Sur nitong Lunes ng umaga. Kinilala ang biktima na si J.R. Palabrica, 25 anyos at residente ng Koronadal City. Ayon sa mga otoridad, sakay ng kanyang Bajaj motorcycle ang biktima, kasamang angkas nito nang bigla na lang silang sinundan ng dalawang lalaking sakay ng motorsiklo at saka walang habas na pinagbabaril ang biktima. Tinangay pa ng mga suspek ang motor ng biktima makalipas itong barilin. Ayon naman sa angkas nito, galing silang Koronadal at pumunta lamang sila sa lugar para makipagtransaksyon sa isang individual. Nasamsam ng mga ahente ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA ang 73 kilos ng marijuana na nagkakahalaga ng 8.7 million pesos mula sa isang inabandonang sasakyan sa probinsya ng La Union. Ayon kay PDEA Regional Office 1 Director Joel Plaza, nakuha ang kontrabando sa isang operasyon nitong Lunes ng umaga sa bayan ng Santol. Nakumpiska ang 73 piraso ng marijuana leaves na binalot sa plastic bags at packaging tape kasamang isang Mitsubishi Delica na sasakyan. Kinilala at kasalukuyang pinaghahanap ang mga suspect na sina Felman Dayos Aliles Jr. alias Dondon at Amado Paicao alias Amado Gante Jr. at parehong residente ng barangay sa Saba, Santol. Matagal nang minamanmanan ng PDEA operatives ang mga suspect at naglunsad ng interdiction operation, ngunit nakatakas ang mga ito matapos makatunog sa operasyon. Inatasan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang Department of Health o DOH na tiyaking tuloy-tuloy ang serbisyo ng Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth kahit walang inilaang pondo mula sa 2025 budget. Ayon sa Presidential Communications Office o PCO, ibinigay ang utos sa isang pagpupulong sa Malacañang Palace ngayong araw. Hinimok din niya si Health Secretary Teodoro Herbosa na pagtuunan ng pansin ang pagpigil sa sakit kaysa paggamot. Ipinaliwanag pa ng Pangulo na kahit tinanggal ng Bicameral Conference Committee ang 74.4 billion pesos subsidy para sa PhilHealth, mayroon pa rin itong 500 billion pesos na reserba upang ipagpatuloy ang operasyon. Para sa Kidlat News Channel, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.